Ayan. Second part ng video, pero nag-ayos naman ako ngayon. <laughs> Naglagay ako ng ganito, tanggal ako ng jacket. So, kahit na malaki braso, okay lang yan. I'm going to do 60 things na makikita sa bahay, dito sa kwarto ko. First thing is this. <laughs> No, it wasn't actually here. Pero makikita lang yan. May libro! Done. Ayan. Yun. Tama. Ayan, dami. Hunger Games, wala pa. Ngayon, gaya na sa sinabi sa video. Yun. Tapos, bracelets. Like this and this. Dami, no? Then, kung mga fashionable things like this. Madami yan. Baka naka 20 na tayo. <laughs> Tapos, mga earrings. Earrings. I like earrings as well. Tapos, as a bracelet, again. This one's nice. I like this. Tapos, to, look. Galing to ng Pilipinas, dinala ko dito. Wow. Yan, tumutunog-tunog. <laughs> Tapos, may one ring. Ay, one ring. Tawag dito watch. Yan, watch. Rosaries. Dalawa. Kaya rosaries. Yan, yung isa bigay ni Tamo. Yan. Tapos, kandila. Candle. Got candle in here because para sa bumango, fresh air. <laughs> Tapos, sample. Ano pa, ano ba? Ayan. Tama. Ay, ay. Ayan. Oopsie. Tapos, yung cellphone ko. Cellphone ko na, yan. Simple lang kasi ayokong anuhin. Tapos, my rings. Teka. Yung rings ko, madami. One. Kay Tita Beth to nga pala. One. I like this. Ano? Two. <laughs> Ibigay ni Tina. Galing to ng Pilipinas. Binili ko.
Binili sa akin ni Tita Beth. Binili niya din. Bigay ni Ate Apple. It's nice, isn't it? Tapos, to bigay ni Sonia. Then this. Then this. Yung lahat. Yan lang ang meron ako. So, tatanggalin ko lang ah. Wow! Mas mabilis ngayon yung una kong ginawa lagi. Parang ang tagal. Teddy ba? Po, if, I mean, binigay ito sa akin, dinala ko dito kasi this is the cutest teddy bear that I had. So, I have to bring it here. So, yeah. Tapos, to. Lagi ko tong inaakap tuwing gabi. Love na love ko to. Kay Bea talaga to, pero nasa kwarto ko, so, yun. Tapos, lip balm. Para sa labi ko na, ano, maglagay pala ako. Tapos, yeah, salamin. Salamin ko na binigay ni Tita Pet. Chanel. Bagay ba? <laughs> Parang tunganga lang eh. Tapos, ano pa? I don't wanna wait. Tapos, this one. This is my bag. Favorite ever. Tapos, water. Water, hindi yan mawawala sa bag ko. Kahit anong mangyari. Tickets. Tickets. <coughs> Yan. <coughs> Huwag yan tingnan. Ano pa ba? Ano ba yan? Ano ba yan? Headphones! Headphones. Headset, headphones, whatever. Ano yan? Barclays. Free yan. Kala mo. <laughs> Ito, ballpen ko. It's actually a pen. But, you know. Lipstick! Lipstick! Ano pa ba? Oh, look! I got cream egg! Yay! Happy Easter. Ano pa ba? Susi! Susi.
Another one. Balm. Lipstick, I don't know. Yeah, it's lipstick. Parang pangbata lang eh, no? Tapos, hindi ako nagwa-wallet kasi baka nawawala lang, ewan ko ba. Tapos, cream. Para sa ilong ko. Hindi rin ako naglalagay gano ng pang beauty thing cause, I don't know.
3 years since I'm knocking on your door.
<coughs> Candy. Oh, I don't know, what's you call it? Chewy thing. Chewy thing. Chewy thing. Wala na, yun lang.
Every look I wanna know if
One. Tapos, you can also see this. Ruge's Angel. Yeah, army thing. Army, this is an army thing, pero I kept it para naman. Gusto ko kasing mag-army, you know. Army. Gusto kong mag-army. I think that's all. Oh, eto pa pala, hindi ko napakita yung dalawa na ano. Black. Yeah. Hindi ako nakatingin. Na-realize ko, hindi pala ako nakatingin sa camera. The whole, kailan, basta, ano. Tapos, ito. Bigay ng mami ko. Tapos, ano pa? Damit. Damit ko. <laughs> Hindi ko pa na iano, ayan. <laughs> Hehe. Tapos yun, yun, siguro yun na lang. Ano ba ba?
I guess I never saw it coming, I was in my zone. Being on my own, but never single and alone.
Tapos yun, itsura ko na ulit.
I was so convinced I would never love again.
Tapos,
A hopeless romantic at a dead end.
yun. Got a dead end.
I dated different girls, but I knew it wasn't fair.
Bye-bye na. Masyado na matagal.
'Cause I put them beside you and see how they compare.
Bye-bye. I think that would be 60.
I bring myself into it, but I wouldn't follow through.
So, yeah. Bye.
'Cause when you